Karen!
Kami,
Balik, balik!
Lublob na.
Balik! Balik, oh, balik, oh. Hi! Sino yan, ha? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino yan?
Bill, tumingin ka!
Balik, oh, balik, balik!
Tingin!
Hindi nga tubig ah.
Kala ko <laughs> hindi na naman po.
Balik, oh, balik, oh!
Ay, nako. <laughs> Bill, tingin ka kay Kuya Jovel. Meow! Meow! Ay, alisin na. Alisin na si Palik. Ay na, kukunin na.
Tama na, tama na.
Sino yan?
Hi!
Tingin.
Ano sabi? Si Kalale? Si Masama?
Sabi niya, bagay hindi palilipasin ang bagyo.
Ang dami kartihan.
Bata ka pa, may
Ay, sus!
Ang dami mo pang anak.
Ay, sus!
Eh, ayaw daw niyang mag-isip.
Jesus!
Ano naman, ang balat? Ano ba yan? Hindi naman ako, ang style ko naman, ang burikat ko na. Yan naman. Di ba si Javi, kuya? Ito, ibigyan mo yung labas ng bahay namin, pakikita na. Pero doon lang sa side na yun, sa kabila, ha?
Wala akong pala ako.
Doon sa kabila, kuya. Walang kulay sa'yo. Saka yung mga bulaklak. May mga bulaklak na. Ay, kuya, mga doon.
Sino yan? Ah! Sino yan?
Ano? Ay, wala siguro yan. Kaya ganyan.
Alin?
Hindi tapos na konti.
Ay, nabasa siguro yung loob. Kumain na ganyan pa.
Baka may na...
Ay, mga nagtutuloy, nabasaan kami.
Ba't nag-ano na sila? Nagbabalibol na.
Sino?
Sila Bisaya.
Ay, hindi pa naman daw ay. At ko pa mga bata bago sa maliit. Kaya na, hindi. Hindi ka na.
Alin? Hindi ko na kayo.
Tayo.
Kasi hindi naman ka, baboy.
Nandun ako na sa 2 kilo lang sa
Ito ang kilo lang.
Ano naman ko na ako na kaya ko binalin eh.
At ano buhay natin para may wala mga tayo.
Ah! Ano na?
Tara, tara, tara. Dagdagan natin yun.
Sa pa matagdag.
Wala na kayo. Wala tayo! Wala!
Meron ba wala na?
Ay, kay ano?
Wala.
Ano no?
Ay, baby, andyan ka. Oh, balik.